Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Siguro mga three weeks or mga one month na. Matagal na po din wala-wala. Wala po daw palay, konti lang po daw yung naani at saka wala din po daw dating na imported.
Matagal nang walang maibentang murang bigas ang rice vendor na si Ria sa Frisco Market sa Quezon City. Di tulad noong may price ceiling na mayroong tig forty-one at forty-five pesos per kilo ng bigas na mabibili. Sa ngayon ay nasa fifty pesos per kilo ang pinakamurang mabibili na bigas sa kanilang palengke. Sa monitoring ng Department of Agriculture, ang imported rice ay nasa fifty hanggang sixty-five pesos per kilo depende sa klase, habang ang local commercial rice ay nasa fifty hanggang sixty pesos per kilo. Sa Guadalupe Public Market, may nabibili pa daw na thirty hanggang fifty-three pesos per kilo ng well-milled na local rice. Sa pagdinig ng House Committee on Agriculture and Food, sinabi ni Secretary Francisco Laurel Junior na nais niyang makarating na agad sa bansa ang mga aangkating bigas ng pribadong sektor. Kaya naman binigyan ng kalihim ng ultimatum ang mga importer.
I asked somebody to uh, meet the importers. Sabi ko sa kanila, pag hindi nyo import yan, within thirty days, hindi kayo mabibili ng P O, kakancelin ko lahat yan. Because I don't want to be held hostage by, you know, permits that were issued to them upon their request.
Base sa presentasyon ng D A sa committee hearing, nasa two point eight million metric tons na ang dumating na imported rice. Mas mababa ito ng isang milyong metriko tonelada kumpara noong nakaraang taon. Pero ayon sa Department of Agriculture, mayroong uh, imbak na bigas ang Pilipinas para sa siyam na pung araw sa katapusan ng twenty twenty-three kung makakarating lahat ang mga pinayagang angkating bigas. Mayroon ding nasa two hundred ninety-five thousand metric tons na maaaring angkatin mula naman sa India. Ayon naman kay Albay Representative Joey Salceda, posible namang mapababa sa twenty pesos per kilo ang presyo ng bigas sa bansa.
Napakasimple yung pagpababa ng presyo ng bigas eh. Kina, sinubsidize ng N F A. Bili mahal, benta mura. So kung yung gusto talaga ni Bongbong ng twenty, ang dali lang yun. Kaya nagkanda utang-utang na one hundred fifty billion N F A. Mister Chair. Na-achieve naman yung twenty. eighteen pa nga eh.
Isinusulong ngayon sa Kamara ang paglalagay ng pondo para sa subsidiya ng bigas na dating idinadaan sa National Food Authority. Samantala, nakabantay din ngayon ang D A sa presyo ng mga pangunahing produkto, kabilang na ang sibuyas. Tiniyak ng kalihim na hindi nasisipa ang presyo nito na umabot sa pitong daang piso kada kilo noong nakaraang taon.
Uh, I confirm that the price of uh, sibuyas pula today is one forty today, ah, and sibuyas puti is one ten. And I'm closely monitoring this and uh, we will not and we will uh, do action para hindi na mangyari yung nangyari noong nakaraang taon.
Samantala, may gagawing paraan din ang D A para mapababa ang presyo ng asukal. Ayon sa kalihim, marami pa namang supply pero umaabot pa rin sa one hundred ang presyo ng kada kilo nito sa merkado.
There are actually ample stocks uh, of of uh, in, uh, in the local inventory, but these were all contracted by the industrial players. Then there's the disparity nga na dapat ang ang asukal should be around eighty-five lang, hindi isandaan. So uh, we are doing some interventions soon in order to address these uh, problems. But unfortunately, I cannot diverge in public kung ano yung mga interventions na uh, na aming gagawin through the through the efforts of D T I, S R A, and uh, D A.
Ray Pelayo, U N T V News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo pare. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.